Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano kaya ang kinahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera. At ito, ang Hoy, Bawal Yan! Simulan natin ang ating talakayan sa isa sa mga talamak na krimen online, ang vishing. Ano nga ba ang parusa sa voice phishing? Alamin! Marami nang nagsulputang modus o anyo ng pangsaskam, lalo na sa panahon ng digital age. Isa riyan ang voice phishing na paraan ng panloloko gamit ang telepono o pagtawag sa bibiktimahin sabay ng pagkuha nito ng mahalagang impormasyon. Ano kaya ang maaaring parusa sa krimen na ito? Tunghayan sa aking report. Kasabay ng pagpapatupad ng digitalization program sa ilalim ng Marcos Administration o ang pagsusulong ng mga online processes ng pamahalaan at mga pribadong sektor, ay naglipa na rin ang iba't ibang modus kung saan ginagamit ang mga mobile device at online platform para mang-scam. Isa na riyan ang voice phishing o vishing, kung saan tinatawagan umano ng scammer ang biktima para magpakilala na galing raw ito sa isang legitimate organization tulad ng bank at mga government agency na gagamitin ang iyong mga personal information tulad ng password, credit card number at iba pang mga detalye para mang-scam at manghingi ng pera. Ano kaya ang mga parusa sa mga mahuhuling sangkot dito? Nakasaad sa Section 4 ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, ang ilegal na pagkuha ng mga personal na impormasyon sa paraang nabanggit sa seksyon, gaya ng vishing, ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng 6 hanggang 12 taon at pagmultahin ng 200,000 hanggang 500,000 pesos. Kaya paalala sa ating mga mobile users at bank account holders, piliin ang tawag na sasagutin at siguruhing mapagkakatiwalaang tao ang pinagbibigyan ng mga mahalaga at personal na impormasyon. Laging tandaan na ang mga bangko at mga ahensya ng gobyerno ay magpapadala muna ng mensahe bago ito tumawag. At para sa mga susunod na report, mayroon tayong ilang abiso mula sa mga ahensya ng gobyerno. No collection policy, mas ipinagtibay ng DepEd ngayong pasukan. Parusa sa mga lalabag, alamin.
No collection policy, mas ipinagtibay ng DepEd ngayong pasukan. Parusa sa mga lalabag, alamin. Sa pagsisimula muli ng pasukan, sari-sari ang paalala ng Department of Education o DepEd sa mga guro, administrative offices at may-ari ng paaralan. Kabilang dyan ang no collection policy na mas pinagtibay ng DepEd kamakailan lang. Ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga guro at paaralan na mahuhuling nangongolekta pa rin ng mga illegal na fees? Tunghayan sa aking report. Muling pinaalalahanan ng Department of Education o DepEd ang mga magbubukas na paaralan ngayong taon na mahigpit na ipinagbabawal ng departamento ang paniningil ng kahit anong fee sa mga estudyante sa pampubliko o pribadong paaralan. Sa inilabas na memorandum ng DepEd, iginiit nito ang no collection policy na hindi nagpapahintulot ng pagbebenta ng mga tiket, pagbabayad para sa mga proyekto at anumang koleksyon maliban sa mga membership fee ng Red Cross, Boy Scout at Girl Scout of the Philippines. Sang-ayon ito sa Republic Act No. 4206 o the Act Prohibiting the Collection of Contributions from School Children of Public Primary and Intermediate School. Ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring patawan ng multa na 50 hanggang 100 pesos o pagkakakulong ng hindi hihigit sa isang buwan. Maaari namang pagkakakulong at multa ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Nakasaad din sa Section 6 ng Republic Act No. 7836 na nararapat sumunod at umangkop ang mga guro sa Code of Ethics for Professional Teachers na nagsasabi na ipinagbabawal ang ganitong practice, partikular sa Section 5 ng nasabing batas. Ang sinumang guro na mahuling sangkot sa ganitong gawi ay makakatanggap ng disciplinary action, kung saan maaari siyang tanggalan ng Certification of Registration and License as a Professional Teacher at suspendihin sa trabaho o sa pagtuturo. Paalala sa lahat, ang edukasyon ay karapatan ng lahat. Ang grado o marka ng mga estudyante sa paaralan ay hindi kailanman dapat nasusukat sa kakayahang makapagbayad ng proyekto at pagsali sa mga organisasyon. At mula naman sa isa pang departamento ng pamahalaan, FB post na mamamahagi raw ang gobyerno ng ayuda sa mga nasalanta ng bagyo. Fake news ayon sa DSWD. Parusa sa mga gumawa at nagpakalat ng post. Alamin! Naalarma ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kumakalat na post na mamamahagi umano ang ahensya ng ayuda sa mga naapektuhan ng bagyo. Ang post na ito ay hindi nanggaling sa opisyal na page ng departamento at isa lamang fake news. Ang sino mang gumawa at nagpakalat ng ganitong mga anunsyo ay mananagot sa batas. Ano kaya ang maaaring kaharapin ng may sala? Tunghayan sa report na ito.
Nagbabala ngayon ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko hinggil sa kumakalat na text messages at post sa social media na nagsasabing makakatanggap ng ayuda ang lahat ng tinamaan ng Bagyong Carina at hagupit ng habagat kamakailan. Ayon sa DSWD, isa itong fake news. Lumang modus na ito ng panloloko na hindi dapat paniwalaan. Ang pagpapakalat ng impormasyon ukol sa isang individual, organisasyon at mga ahensya ng pamahalaan online na maaaring magdulot ng pagkalito sa publiko at pagkawala ng tiwala sa mga tao o samahang sangkot ay isang krimen. Nasa ilalim ito ng Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012, partikular na sa Section 4B o ang Computer-Related Forgery. Ang sinumang mahuling sangkot sa ganitong gawain ay maaaring pagmultahin ng halagang 200,000 pesos o depende sa halaga ng damage sa biktima. Maaari rin siyang makulong ng 6 hanggang 12 taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala, depende sa desisyon ng korte. Paalala ng DSWD sa ilalim ng RA No. 10121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, ang mga LGUs o Local Government Unit ang maaaring mag-request ng mga augmentation o karagdagang tulong mula sa DSWD para sa kanilang nasasakupan. At sa mga usaping kalsada naman, driver ng van nagtangkang suhulan ang MMDA Special Operations Head. Sagutin sa batas, alamin. Para iwas parusa, maraming motorista na nahuhuli ng mga traffic enforcer ay nag-aabot na lamang ng lagay o padulas sa mga nakakahuli sa kanila. Sino nga ba ang dapat managot dito? Ang alagad ng batas na humihingi nito o ang motorista na kusa itong ibinibigay? Ano kaya ang mga sagutin nila sa batas? Tutukan sa susunod na report. Isang van ang nahuling iligal na nakapark sa kahabaan ng Panay Avenue sa Quezon City nang magsagawa ng clearing operations ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa lungsod. Ang may-ari ng van nagtangkapang manuhol sa MMDA Special Operations Head na si Gabriel Go. Nagalit at pinaulan na naman ng sermon ng opisyal ang driver na aniya kabilang sa mga motorista na nasanay na sa bribery o ang pakikipag-areglo kapag nahuhuli sa paglabag sa batas trapiko. Samantala, may mga pagkakataon naman na ang mga alagad ng batas ang mismong humihingi nito o yung tinatawag na pangungutong. Sa mga transaksyong nabanggit, ang driver at alagad ng batas ay parehong mananagot sa Republic Act No. 3019 O ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nakasaad sa Section 3 at 4 ng nasabing batas na mahigpit na ipinagbabawal ang paghingi, pagtanggap at kusang pagbibigay ng suhol, pera man o material na anyo para lamang makalusot sa sagutin sa batas. Ang sino mang mahuli na sangkot dito ay maaaring makulong ng 1 hanggang 10 taon. Ang opisyal na may sala ay maaari ring masibak sa serbisyo at hainan ng diskwalifikasyon na makapaglingkod sa pamahalaan. Bangga modus at parusa sa mga gagawa nito. Alamin! Marami ng pakulo ang mga tao na gustong magka-instant pera. Ang ilan sa kanila, nagpapanggap na na nabangga ng sasakyan o nasagasaan, maloko lamang ang kanilang mabibiktima. Panoorin ang ilang mga insidente na tinatawag na bangga modus at kung ano ang parusa rito sa report na ito. Sa kuha ng dashcam na ito, makikita ang isang lalaking naglalakad sa kahabaan ng isang highway. Maya-maya pa, tila nabunggo ito ng sasakyan kahit na diretso naman ang takbo nito. Sa isang kuha naman ng dashcam na ito, isang lalaki ang tumatawid. Maya-maya pa, tila sinadya nitong ibangga ang kanyang sarili dahil makikitang mabagal naman ang naging pagtakbo ng sasakyan. Ang mga ganitong pakulo, tinatawag na bangga modus. Kung ang ganitong modus ay nagdulot ng emotional distress sa biktima, maaaring magsampa ng reklamo sa ilalim ng Article 287 ng Revised Penal Code o Unjust Vexation. Maaaring makulong ang salarin ng 1 araw hanggang 30 araw. Ang multa naman para rito ay nakadepende sa magiging desisyon ng korte. Kung ikaw naman ay hiningan pa ng pera ng salarin, maaari mo itong sampahan ng kaso sa ilalim ng Article 318 ng Revised Penal Code o tinatawag na Other Deceits. Maaring patawan ng 1 buwan hanggang 6 na buwang pagkakakulong ang may sala. At para na rin sa mga commuter ang susunod na report. Parusa sa mga driver na nagpapasabit ng pasahero sa kanilang sasakyan. Alamin, ang pagsabit sa jeep ay hindi lamang delikado kundi ilegal. Mahigpit itong ipinagbabawal ng Land Transportation Office. Ano nga ba ang parusa sa mahuhuling may mga sabit na pasahero? Tutukan sa aking report. Para iwas late sa eskwela o trabaho, o minsan para makauwi agad, isa sa mga opsyon ng mga commuter ay ang pagsabit sa jeep. Sa kasagsagan kasi ng panakanak ang ulan na sinamahan pa ng mabigat na daloy ng trapiko, marami ang hindi na alintana ang disgrasya, makabiyahe lamang. Ang gawaing ito, bagamat convenient, ay hindi pinahihintulutan ng kinauukulan. Ito ay paglabag sa Joint Administrative Order No. 2014-01 1 ng Land Transportation Office sa ilalim ng Violations of Traffic Rules and Regulations. Ayon dito, hindi dapat pahintulutan ng driver ng anumang uri ng sasakyan na sumabit ang kanyang pasahero sa anumang bahagi nito habang ito ay umaandar. Ang driver na mahuling may sabit na pasahero ay maaaring patawan ng multa na 1,000 piso. At para sa throwback at huling report ngayong araw, kaugnay na rin sa pagkwestiyon ng mga kongresista sa mga illegal structures sa Marikina Watershed ang ating susunod na balita. Illegal na konstruksyon sa protected areas, bistado, parusa sa mga lumabag, alamin. Ang mga protected areas at heritages ay protektado ng mga environmental laws sa bansa. Limitado ang anumang aktibidad o gawain sa mga lugar na ito at may angkop na paraan ng pangangalaga sa mga ito. Mayroon ding mga ahensya na nagpapatupad at nagpapatibay ng mga komprehensibong sistema sa pangangasiwa dito. Kaya naman, ang pagsasawalang bahala sa mga panuntunan sa pangangalaga nito ay ipinagbabawal. Pakinggan natin ang isang balita kaugnay dito. Huli sa akto ang ilegal na konstruksyon ng infrastruktura sa isang protected area sa Antipolo, Rizal. Nadatnan ng otoridad ang mga heavy equipment at mga construction materials sa lugar na kanilang sinalakay. Naabutan din dito ang head foreman na agad naman hiningan ng permit mula sa Department of Environment and Natural Resources. Sa kasamaang palad, wala itong naibigay sa kinauukulan. Kaya naman, inaresto ang foreman kasama ang sundalo na namataan sa di kalayuan nang mapag-alamang ito ang nasa likod ng nasabing iligal na konstruksyon. Sakop ng lugar kung saan sinimulang itayo ang infrastruktura, ang Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Ayon sa mga eksperto, nagsisilbi itong pananggalang sa ulan at nagsasala sa mga tubig. Nakasaad sa Republic Act No. 11038 o ang Expanded National Integrated Protected Area System Act of 2018 na ipinagbabawal ang pagtatayo ng kahit anong istruktura sa nasasakupan ng protected areas. Kung mapatunayan na ang foreman, sundalo at ang iba pang naaresto ay hindi otorisadong nagpasimula ng construction operations, maaari silang pagmultahin ng 1 milyon hanggang 5 milyong piso. Maaari rin silang makulong ng 6 hanggang 12 taon. Maaari namang multa at pagkakakulong ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Muli, ako si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!